Marias nakausap na si Nenita.
Na lamang siyang nanakbo at kami ay napatakbo na rin para siya ay mahabol. At ang isa sa mga P B team na si Edito ay nadapa na at gumulong.
Para sinadya eh.
Pero itinuloy pa rin niya
Nadapa?
Nadapa talaga.
ang paghabol. Siya ay mapuntahan.
Iniwan na si Nanay Lorna.
Sa tagpong ito, dito na naging mainit ang bawat isa.
Maylin.
Dumating na si ano, si Bumbanda na.
Sabi mo, Maylin, hala.
Hey! Hala!
Sino yan?
Sino yan?
Sige na, sige. Da, da, sige na, sige, sige. Mabuti na lamang at napabilis ang aming takbo.
Di takbo.
Kaya naabutan namin si Ariel. At sa pagkakataong ito, kailangan na nila itong gawin upang hindi na siya makatakas. Dala-dala namin siya pabalik sa kubo.
Nagagawagan.
Grabing pelikula yan.
At sa pagkakataong ito, ay medyo nagalit na kay Nanay Lorna
Hala!
dahil sa pagiging hysterical niya. Pero ganun pa man, ay naintindihan ko siya sa kalagayan niyang yan dahil isa lamang siyang ina na nananabik na makita ang kanyang anak.
Kinabahan ako.
Mahigpit na hawak sa mga kamay nila Peter Paul at Edito para hindi na makatakas si Ariel. Subalit sa pagkakataong ito, dahil sa agresibo si Nanay Lorna, ay muli na naman itong magpumiglas kung kaya't nahulog sila sa gilid at dito na naman kami nagkagulo.
My God! Sino yan? Si Nanay Lorna. Takbo na ako.
Tatakbo siguro yan sa bangin.
Doon ka, Nay! Doon ka, Nay! Doon ka!
Oh my God.
Sanay sa damuhan yan eh.
Mama.
Kawawa yung lalaki.
Hala!
Ay, ng mama! Sinagaba, sinagaba, sinagaba.
My God!
Nakita ko ka na kasi.
Ang laksi. Ay, pinagwisan ni ano pangalan nito?
Paul. Kuya Paul.
Si Paul.
Kuya Peter Paul.
Ala, patay. Ayan na yung tatay.
Yung dato, yung dato po.
Ano, nakahinga ka?
Hindi na po.
Ha?
Nakakaano po, nakakahingal.
At sa pagkakataong ito ay dumating na si Dato, ang magulang ni Ariel, na nangangamba rin at nakikiusap na maging mahinahon dahil kung hindi ay magkakaroon talaga kami ng gulo rito.
Hmm.
Dato nagkuhan kasi mong anak nga waga na.
Huwagan na daw.
Nay, tama na, Nay. Upo, upo. Lingkod, lingkod.
Tapos na ito nga para ay sila na ito maayo.
Wala na dagan man gud.
Ha? Di, di, di na pasakit na.
Dagan.
Wala ng bata.
Wala, wala,
Sige.
Hindi.
wala lang.
That's...
Relax lang. Wala may gilabtan nimo anak. Ang kuan nga istorya na magtarong kining dagan. Wa mo ka ganina diri.
Oo.
Masuko kasi mong anak na huwagan.
Eh, basta di, para sa nimo.
Sige lang kuwan sa akong kuwan.
Wala, wala.
Anak ha?
Di ko magpagpikan ni siya. Wala ni bundog.
Bantay ha?
Ikuan na naman kay mudagan.
Ay, ikaw po na!
Istorya na
Bagag naong ha?
Nasaan si dito?
Ikaw po dato ha?
Anak, ayaw na pliho.
Di ka mo tundo sa imong anak.
Ayaw na kasalanan. Ito na lang istorya maayo.
Kasi ikaw po.
Das,
Sige, lingkod, lingkod dere.
Pagkapasok
Lingkod.
Di ka gyud mo tundo sa imong anak dato ha?
Kaya ako na ipagkaroon na naman ka dire, gidakop naman ninyo. Sige, ato na ang istorya maayo.
Sige po.
Ah, kanang yung anak ko, anak ko ka, daw isa na kasi man akong anak. Di, kuwan po aming gidala-dala na uwagan, bagag naong ha? Ah, ah?
Sige, sige, sige.
Aga, aga, nanay.
Kaya na mo nga itong dagan. Dagan man gud.
Open, masap.
No, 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 pia, no, pia.
Girag pangkuan sa imo iyang anak bantay ko.
Yang kami, ang gawang na abang, si Uyag. Masandig ba doon, na na-lead kayo ba?
Iya, nakunta ah. Ah, ang istorya ko tanan niya kamo pi sa isnapay.
Oo, sika makagusto.
Kasi kan tawag na tawag ko sa imo daw nga ari ay papasakitan. Ha?
Basta akong anak akong bawion, ikugis bawion mabawi.
Asa mang babae nga i ano mo gidala?
Ingon sa mong asawa ganina, napa daw diri ang bata, si ano Nenita. Moto nga pag-abot na mo, basig nakairin siya nga nanami dito, kay gusto ko kay ting sakyan natin mo subida, so gitaguan siguro na si Nenita.
Kahapon, kahapon.
Nga karon sa may mga pamaagi natuan.
Ang ang amor ging kuan na to, makita na ko si Nenita, mga istorya na mo, madala na mo.
Hmm. Lisod man pod, ang lisod man pod kung ugma na kay layo ba ya?
Sige ka balik-balik.
Sige.
Ay ato nang atubangon ning sala na nimo.
Das.
Tudluan kasi imong papa, basig tudluan ka pero di ka gipatundo ha?
Ang... Nay.
Buat kan
Ay na na, ay na na, ato nang umano ng istorya.
Ayaw na, ayaw na, ayaw na. Dala si, si nanay doon sa babae. Tigo doon ka na.
si ayaw kay
Doon muna sa baba. Doon kayo, doon tayo sa bahay.
kaning dato ganin ito siyang anak.
Ariel, makikooperate na ha. Diyos ko po. Nanginig ako.
Natatawa na.
Dads, pasensya na, Dads. Nanakbo eh. Hinabol namin doon.
Kaya kung nakasala ka po, nakasala ka, ayaw na atagan. Ato na ang atubangon ang sala nimo. Oh. Sunanang kung papa nimo.
Dumonda maya, dumonda maya ni sa iya. Para ba sukutok dumonda? Di.
Kasi kung tao sunalingkan niya kay da kung tanan niya galahon niya sika. Pagkakita kung to kundi malitan, no galahon tanan niya sika para pagka-plaster ka maay mga kasabutan.
Wala, totoo nga. Totoo nga. Baka totoo nga.
Loko dumonda na ka. Pinilita. Loko na ka kakarukod.
Lo.
So por iso galahon tayo kung to, oh, kung di ta pa dapit ipatlohod sika, sa nato dapit istoryaon para ma-plaster lang, di, di lang ka maabot og samok.
Mahal nga daw niya si Ninita. Ano ba yan?
Hmm.
Apa ko na kopya ko kawarot ni Nita ko di.
Ano? Bakit ganun?
Hala.
Uya, iling do, dito ka makalakaw na kung tagtaan sika so,
Totoo nga. Totoo.
Hala niya.
asawa mo, o, pagkakang taman niya, ko kopyan ka inay naman, sugod na asawa niya ka.
Umiyak na si ano, Ariel.
Anak din.
Pero sa ka- si kanami, ko may gyud sugot no pag-asawaan din si Nenita.
Ayan ba, Maylin, yung kausap niya dati?
No, labi na si Sir Paul, so istorya man ta gyud si Paul.
Yan ba yon? Yung kausap?
Ah,
Kaya kasi sana ko purpose na hindi.
Na natawag kay Ninita?
Ah, kuya na mo si Nita dito.
Baka po.
Kana ho lanyo kay kay ko malumon kasing-kasing no, no. Parangit kay pag istorya ta na.
Pinagsabihan na siya ni Daddy Paul, di pa ba?
uya, uya. So, si Cambos, sulod, sagot pa sabo, ko niwas pati paasawa si kaso ko di pa nahuna-una sa datu oma, istoryon tat mo kamo piya makasabutan para paasawa ko ta. Nakunta sa kono, boto sige, oto. Kakaya yung asawa ro oto. Kalau kalau kopian ka ini kan kay ko. May abay ka gingani mo, kopian ang matayan ko muskay ko.
Wag.
Nakasalakid ako kalau mamatikan to ko mo. Pailog na lang.
Ah, Eds, pata, patranslate itong pag-uusap niyo para mas maintindihan natin.
Oh, yung sabi niya sa sa kanya sir
Maintindihan din.
Hmm.
nga kanina kasi hindi niya naintindihan.
Hmm.
Akala niya nga ah, papayag lang si Nanay Lorna pag-asawa.
At sa gitna ng aming pag-uusap ay napatakbo na lamang ako dahil si Nanay Lorna ay may dalang kahoy, hahampasin si Ariel.
Diyos ko.
Sobrang stress ko nang ito, mga kababayan. Mabuti na lamang at inabot ko, kung hindi, magiging problema na naman.
Hayaan lang natin yung mag
Hirap ng ganitong sitwasyon. Hindi ko na nga alam kung paano pa ito maayos.
Grabe, ti. Ang lala.
Totoo ba talaga? Totoo nga.
So, mao na akong istorya sa imo sa akong anak. Karon kay ang mao di ang mga kuan nila pamaagi, kuhaon ang ilang bata para padayon kang eskwela.
Ba't ganyan si Nanay Lorna?
Nya karon pasensya kay wala man pud ta nakapananghid sa ilaha nga asaw nimo nang ino- ilang bata. Gani sa ako natinga ko nga naabot na mo diri nga na kay gidala. Ha.
Mismo daw siya ay nagtataka bakit may babae nga dinala sa
At sa pagkakataong ito, kahit paano ay nabunutan na ako ng tinik. Nakaramdam na ako ng pag-asa na muli na nga namin makikita si Nenita.
Par abangan ang part six. <laughs>
Ah, makikita na yan.
So, tama daw mo atas lang sa inyo dito kung sa ko ang kuan.
Okay. Sige. Nay, halika na.
May mga nyug na kilala ko na. Nakarating na ako dyan.
Hmm, karating na pala si Ma'am dyan.
Anong lugar yan? Yung uh, pinuntahan ni Mylene? Apat na oras, anong lugar yun?
Talaingod.
Talaingod.
Talaingod ba yan?
Na, nakarating na ako dyan. Malayo.
Okay. Ariel, ito, seryosong usapan ha.
Baka tumalon iyan.
Kami nagmamakaawa na sa'yo.
Eh dito.
So, sana hindi hindi mo lang kami loloko.
Ayun na niya.
Yan, pamilyar ba yan sa iyo, Mylene?
Sige na, Nay. Sige na.
Sabi malayo.
Hindi po. Ala, iba nga po nanay eh.
Oh, may bahay sa taas. Malalayo na.
Sakay na, sakay na, Nay.
Bundok eh.
Sakay na, sakay.
Di ba dyan sila pupunta? Sa may ano?
Iba po talaga. Sana sasamahan na lang yung nasa labas para mabantayan kung tatalon.
Ganun ka na ba? Okay na. Bantayan ko lang siya. Sige, kapit ka.
Yun.
Oh, meron pa pa.
Hinay, ha? Puntahan na natin ang iyong anak.
Mabuti naman po ay pinag-isipan mo nga
Oh, relax lang, ha?
ano, um, puntahan ngayon si Nenita.
Relax. Ayaw na mag wala-wala.
Para ano na eh, para makita na namin si Nenita.
Iba nga po nanay.
Kasi wala nang magawa ang nanay.
O sana Maylin yung banda? Malayo na ba yan?
Ay, hindi po pala.
Layo.
Totoo nga po.
Ginagawa yung kalsada eh. Tsaka
Um,
Ayan ah. Palagay mo kay Nenita, makita na kaya si Nenita?
Sana po makita po siya.
Ano ya?
Kahit nasa likod lang yung bata.
Ikaw, Russell. Na napanood po nila yung uh, kay Nenita. Hanggang ngayon po ay hindi pa nakikita. Kaya naman po, ito nalulungkot po rin itong mga Marias. O, anong ba, palagay ninyo kay Nenita?
Hindi po. Para pong, ano po, um, naniniwala na po kami, totoo po talaga. Kasi po, Parang sobrang lala na pong nangyayari. Tapos po, masasabi ko lang po kay Nenita po na sana po hindi po niya yung ginawa. Kasi po kawawa po si Nanay Lorna po.
Oo, hampasan na pagtakbo uh, doon.
Na,
Nagagalit na galit na si Nanay Lorna, no?
opo, kasi po matanda na po si Nanay Lorna po, hindi na, na po niya kayang lumakad po ng malayo, pero po kinaya niya po.
Hmm. Ayan. Uh, si Russell.
Ganon din po. Sana po di po ni ginawa ni Nenita yung ano, yung pagtanan po sa lalaki. Kasi po, kawawa po si Na- Nanay Lorna nag-aalala sa kanya.
Hmm. Ikaw, Nia.
Ganun din.
Tapos si Nia, uh, anong masasabi mo, Nia, sa sa nangyari doon kay Nenita hanggang ngayon hindi pa nakikita?
Ano, sana ganun din yung sabi ni Mylene. Sana makita na siya.
Mm, yan nga at uh, nakakalungkot at uh, si Nenita ay hanggang ngayon ay hindi pa nakita ni Nanay Lorna. Kaya naman sina Sir Paul at yung buong team ng Davao ay talagang busy sa paghanap. Nahuli na nga yung tao na si... Ano pangalan nun?
Ariel po.
Ha?
Ariel.
Ariel. Ayun, kaya lang uh, sana ngayon siguro sa episode seven, six ba seven?
Six.
Six po.
six ay yun, parang uh, nandun na si Nenita sa ano na yun. Ayan nga po at uh, si Maylin ay napanood yung uh, nangyari po doon kay Nenita. At uh, hanggang ngayon nga po ay hindi pa rin na... Ang, ang alam ko po ay kala ko po talaga ay ano lang po yon, isang uh, parang uh, prank na, pero na ano po namin na parang hindi po talaga yun, hindi po talaga prank yun kasi nawawala po talaga si Nenita pala. Nung nakausap nila na doon sa malayo, yun pala talaga po ay nawawala. Kaya po si na Russell ay parang uh, ayun, nalungkot po si na Russell.
Sayang, di ako taga Bicol.
Ayun, nalungkot po si na Mylene dahil uh, sana daw po makita na rin si Nenita. Diba?
Sana andun lang kami, makatulong po kami sa paghahanap nila. Kay Nenita.
Hmm. Ano masasabi mo kay Nenita?
Ano po siya, masabi ko lang po sa kanya, sana po uwi na po siya, sana po hindi na po niya gagawin yung ganyan po kasi po, ah, parang Para po hindi na po mabigyan ng problema po si Nanay Lorna po kasi marami pa po siyang ginagawa. Kasi meron pa din po silang mga bukid po na kailangan pong nilang ano.
At saka lahat nadadamay, di ba?
Opo.
Pati kayo, ang pamilya niyo nadamay din.
Opo, tapos meron po siyang, meron pong papa ni Nenita pong inalagaan pa rin Nanay Lorna. Sana po hindi na po siya magdagdag ng problema kay Nanay Lorna. Kaya nit uwi ka na kung saan ka, nasaan ka man ngayon.
Hmm.
Kung saan ka man ngayon, sana pag-isipan mo ng mabuti. Ah. Sana uwi ka na dun sa nanay mo kasi yung nanay mo naghahanap na sa'yo.
Ayan po yung uh, sinabi ni Mylene. Umuwi ka na, Nenita, dahil uh, para mapa matapos na yung uh, problema ni Nanay Lorna. At ganun din ni na Sir Paul. Ano po, ano masasabi mo kay Nenita?
Ay naku, nakaka-stress. <laughs> Nakaka-stress yung ano kasi. Hindi, hindi po rin ako makapag sabi kung yun nga ba'y prank talaga o totoo. Kasi tumawag ako kay Paul.
Mm-hmm.
Ang sabi naman niya nga, sabi niya na wala daw si Nenita. Eh sabi ko noon nga, kung sino po yung nakapanood doon sa vlog ko, no, nang nakausap po namin iyon si Nenita, papunta po yun doon sa lugar na kung saan pinuntahan ni na Paul. Kaya nagtataka po kami kasi tinanong siya ni Mylene eh. Ano yung Mylene, Talaingod?
Opo.
Mm.
Talaingod daw ay yung lugar. Sabi nga, di ba sabi mo bakit nakarating siya doon?
Opo. Opo, tinanong ko pa po siya nung nag-usap po kami.
Pero nung time nga na yon, hindi natin alam na pag kararating lang nila doon, di ba?
Ano? Opo, kakarating na po yung...
Oo, tapos si Nanay Lorna wala doon sa kanila nung umalis siya.
Wala po.
Nasa bukid
Mm. Di ba
Opo.
doon.
nakausap pa naman natin nga si Nenita?
Ah, si Paul kasi, ang, pinuntahan talaga siya doon kay Nanay Lorna. Kaso si Nanay Lorna nga wala. Nasa bukid daw. Kaya doon sa bukid pinuntahan. So doon nga nag-umpisa na hinahanap nila si Nenita kasi may time yata na si Nanay Lorna doon natutulog sa bukid kasi malayo.
Mm.
Mm, ayun, kaya pasensya na po, wala po akong information kung pero ang, ang kaya nga ang palabas ko doon na ano, yung title ko is may hint kasi yun naman po ang sabi ni Paul sa akin. Sabi ko, ano pa talaga nangyayari kay Nenita? Sabi naman niya, may hint na daw kung nasaan.
Mm.
Eh, hopefully nakita na po si Nenita at
Hindi pa nga nakikita eh.
is, is sabi niya may hint na. Eh, hindi pa makikita o ano.
Ay, sabihin po, wala nga eh. Di ba yung sa napanood nga kanina nila?
Ay naku, sana naman wala namang, pero ang sabi naman po ni Paul, wala namang masamang nangyari po kay Nenita.
Uh,
Mm-mm. Basta panoorin nyo na lang po yung kasunod na video niya kasi ayoko naman pangunahan po. No, basta ako ay nag-alala din talaga kay Nenita.
Hmm, nag-alala po kami kay Nenita.
No, kasi ah, medyo ano kasi po talaga hindi ko rin maano na kung pababalikin natin dito siya o hindi. Kasi siya naman po din yung talaga yung nagdesisyon.
Hmm.
Opo.
Di yung siguro natawag sa kanya dito, ay yung natawag, isa ka.
May, oo.
Kasi may natawag po dati dito kay Nenita.
Oo, kasi yun nga po, ano, yung mga nagbabash po kay Nenita, pag sana po intindihin natin po, ano, kasi yun nga ang inaano ko lang po sa inyo, hinihingi ko po din sa inyo.
Yun po yung...
Kasi po si Nenita ay may pagkaisip bata nga po. So kaya ang inaano po doon dapat talaga, nasa puwitan siya ng nanay niya. Kasi dito naman talaga, eh hindi naman siya talaga nakakalaya ng ganon at lagi ko nga kasama, lagi namin kasama kahit saan kami pumunta. Kung umalis man ako na kailangan ko siya iniiwan, na kailangan ko siyang iwanan, iniiwan ko naman siya kay nanay.
Hmm.
So doon kila nanay, hindi rin naman siya doon makakalabas. So manonood lang siya ng T V. So yung may pagka, ano nga talaga po yan, nasama, no? Minsan nga yan, di ba Maylin, ano?
Hmm.
Oo, na hinanap ko din po yan sa school. Ito ay hindi ngayon ko lang din nakwento kasi nga, buti na lang po ang sinamahan, yung anak, ano yan? Anak ng kaklase niya, ano? Ano, di ba? Nataranta rin ako noon eh. Pero ngayon ko lang, pero na, nandoon naman, may tumawag naman din po sa amin. Ang sinamahan naman kaklase niya po. Kaya yung hindi nga po pwede siya nang walang magbabantay o titingin kasi pag naaya po o kung sino man kala niya, oo, sasama na agad po siya.
Sama na agad siya. Oo.
No? Halimbawa, o alika na doon Nenita, eh mamaya mabigyan nga lang ng candy o ano. Kasi nga, may pagkaisip, ano nga po din pa yung bata. Unang-una, mahilig po siyang kumain. No, pagka yun ay nabigyan mo lang na ayaw mo kumain ng ice cream, napakwento, ay baka ganun po nangyari.
Hmm. At sana naman eh, si Nenita ay nasa maayos ng kalagayan.
Kaya, yung advice ko din lang kay Nanay Lorna, sana si Nenita bantayan ng husto. No, kasi ikaw naman talaga po yung nanay na dapat talaga din ay gagabay dyan kay Nenita.
Oo.
Alam ko, ah, nagtatrabaho din siya sa bukid, mahirap. Pero kailangan talaga ibilin si Nenita ng mahigpit. Kasi parang hindi pa niya kasi naiintindihan yung, hindi pa nga po matured kasi yung isip ni Nenita.
Hmm, huwag ah. Hmm.
Ayun lang, ingatan lang po talaga at pray natin na wala naman talaga nang nangyaring masama. Ay, okay naman daw po, sabi po ni Paul. Eh, hindi naman sinasabi sa akin kung ano, basta ang sabi niya, abangan na lang sa susunod na video. Ay, kami nga kanina din eh, oh. Ay, ako nga parang ano eh, syempre. <laughs>
Kasi paniwalan pa ano na po talaga si yung mga ba, sina Mylene na ang alam nga nila parang ano lang, yung parang prank nga lang, di ba?
Kasi siyang, mm-mm. Kasi dito inalagaan, oo, kasi inalagaan ko din yan.
Kasi nakikita nga nila doon. Pero kanina, yung palabas na Nakita nila ay
Kahit, Mm, kahit ako nalulungkot ako kasi sabi ko nga kay Paul, nalulungkot ako kasi ganun yung nangyari.
parang uh, yung ano na talaga, sabi niya, ay totoo na nga yan. Yung nangyari na yan.
Parang, parang kung pwede lang pagalitan ko si Nanay Lorna.
Oo, kasi
No? Kasi wala naman akong karapatang magalit kasi hindi naman po ako yung nanay.
saka, hindi na, hindi na pati natin na, ano yun, nasa kanila na yun eh.
So, inirerespeto ko din naman yung ano kasi gusto nilang ano. Kaya lang, yun din yung, yung aking simpatya, no? Nalulungkot ako kasi kung ganun yung mangyayari. Pero sana nga, wala namang nangyari daw pong masama kay Nenita.
Hmm.
Mm.
Oh, yan, at uh, abangan na lang, abangan na lang po ulit natin yung susunod na
Mm. Si Paul na lang po yung makakapagsabi. Oo. Basta ang ano ko lang doon, huwag niyo pong husgahan si Nenita kasi nga, doon sa iba po kasi naintindihan niyo kung ano yung kalagayan ni Nenita.
oo.
Kami naiintindihan namin. Yung mga late pong nakapanood kung, kung sino po ba si Nenita, ano.
Mm.
Kasi yun nga po, kaya nga dapat nandito yan eh. Kasi may psychologist po yan ha. Uh, thank you po ulit kay Ma'am. Si Ma'am Edna din nag, uh, oo, nag-alala din siya kasi siya yung isa sa tumutulong magpagamot kay Nenita.
Ma'am Edna, thank you po.
Actually, may pampagamot pa po yan dito sa akin. Nasa akin pa talaga pinadala po yan ni Ma'am Edna para i-ano nga namin. Kasi nakapila kami sa Asian at saka sa ano, ay yun siya na po kasi nag-decide din na uuwi. Mahirap naman po natin pigilan kasi nga may disability po yung bata.
Saka ano rin yung kanyang, siyempre gusto niya makasama yung pamilya niya.
Mm. Mm. Oo, yun naman kasi ang inaano ko, gusto niyang makasama ang pamilya.
Yun ang uh, gusto niya talaga.
Kaya nag-decide kami ni Paul na hayaan muna siya doon.
Oo, doon na lang siya mag-aral.
So, titingnan kasi nga, unang-una, yun nga, minor de edad, tsaka ano't ano man ang mangyari, sagutin ko rin yan sa magulang niya.
Mm.
Kaya sabi ko, hayaan na lang muna doon. Ngayon, kung mag-mature ang isip niya at hindi niya ka talaga kako, kaya talaga niyang mag-high school o mag-college, pwede naman siyang mag-aral ng skills lang. Kaaralin namin siya ng skills. Abangan nyo na lang po yung mga susunod na ano, na vlog po ni Paul.
Uh, vlog po ni Sir Paul. Ayan, at abangan na lang po ninyo yung susunod pa mga video ni Sir Paul.
Meron niya yung isa ko din ng t-shirt.
Maraming salamat po sa walang sawa ninyong suporta.
Hindi ko sinusuot.
Uh, dito po sa Maria.
Thank you po sa lahat.
Oo.
Ayan, sa totoo lang po si Inay.
Oo nga po.
Nalulungkot din po dahil tanong siya ng tanong, ano ba nangyari kay Nenita?
Hindi namin masagot.
Hindi po rin namin masagot dahil uh, wala.
Wala naman kami dun.
Wala naman po kami doon sa lugar na yun. Kaya si Sir Paul po lang nakakaalam talaga yun, mga pangyayari doon.